So, ikaw ang may-ari ng lupa.
Ah, hindi po. Bale inuupahan lang po namin siya.
Inuupahan mo yung lupa. So, may ibang may-ari talaga ng lupa.
Yes, opo. Opo, meron po.
Anong gamit ninyo ng lupa na yon? May tanim? May mga alaga kayo?
Ano po yun ma'am, bale ginawa po yun nung kapatid ko na farm, parang yung mga panabong na manok.
Ah, sabong.
Mga panabong na manok po.
Pangsabong. Okay. Ngayon, merong bibili ng lupa? Ganun ba?
Yes, opo, opo, gano'n po.
O sinangla nyo?
Hindi po ng ano, hindi po, ang bibili yung buong farm kasi yung lupa naman sangla lang naman sa amin, eh.
O ano? Oh.
Ay, ano lang pala, upa lang namin, eh.
Okay.
So, sabi ko nga nung namatay yung napatay yung kuya ko, pinatay.
Kuya mo yung talagang may-ari.
Yes, opo.
Nasa pangalan niya yan.
Mhm.
Okay.
Eh, di ngayon po, eh, para matapos na lahat, para makalimutan. Kasi unang-una may mga anak kasi yung kapatid ko na kailangan din ng pera.
Okay.
Para yung pinagbentahan, maibayad din sa mga utang na.
Sa mga utang. So ngayon, merong bibili. Sana.
Yes, opo.
Okay. Nag-issue ng cheque.
Yes, opo.
Oo. Magkano yung cheque?
Ang usapan po namin is 240 nung agent, pero ang ibinenta is 270. Tama kayo? 270.
270,000. So, sinong may hawak ng cheque?
Ako po, nasa akin po yung cheque.
Okay. Kanino nakapangalan ng cheque?
Yun nga po rin ang nakakapagtaka kasi bakit niya ipinangalan kay do sa agent, hindi sa akin. Eh, which is sinabi naman ni Kuya Nestor na doon kay police na, "Kuya, wag mo ipapangalan dyan kay Teddy dahil hindi naman yan ang may-ari niyan at si Kuya Eric."
Okay. Okay. So, ngayon, pinangalan doon sa ahente. Pero okay naman tayo at saka ng ahente. Magkausap kayo ng ka-ahente.
Nung una, opo, nung una.
Okay. So, ngayon, pinangalan sa ahente, nasa na yung pera? Ano nangyari doon sa cheque?
Ano po, hindi po siya napa-encash, parang walang laman.
Walang laman. Sino ang nagsabi? Si ahente?
Hindi po, bali nung time na yung time na, nung date na 30, dahil yun ang nakalagay dun eh.
Mm. Okay.
Siguro mga 28 or 29, sinasabi ko na agad sa kanya, pare, eh, we-withdraw ko na yung ano mo, yung cheque mo, yung napag-usapan natin.
Mm.
Tapos sinabi niya na, pare, wag na yan kasi ano yan, iba na lang. Paano iba na lang? So yun, simula na, wala na kaming, ano,
Okay. Sa makatuwid, hindi nabayaran.
hindi na bayar.
Okay. Nasaan na si agent ngayon?
Hindi na rin po makita kung nasa.
Anong date ng cheque? June 30. Okay. So, ang nag-issue ng cheque is si John Gilby.
Gilby Ilaw.
Ilaw. Okay. Ngayon, siya ay isang pulis. Tama?
Yun po ang pakilala sa amin.
Ang pakilala niya sa inyo. Nagpunta siya ngayon kay tatay. Tama ba?
Yes, opo.
Oh. Ngayon, ano nangyari, Sir Nestor? Doon nung nagpunta na siya doon sa'yo?
Eh, paano po, ma'am?
Di nag-issue na po ng cheque si Kuya Jan. Kung ano iyon po anong kapatunay, wala pa po sa due date, ay ang alam ko po ay siyang bumili ng manok, ay okay na.
Okay na.
Sandali, bumili ng manok o bumili ng lupa?
Ma'am, nag-issue po ng cheque na inaasahan po namin na hindi naman po tatalbog.
Mm.
Eh di siya po, akala ko po, may karapatan na siya doon sa mga manok.
Okay.
Eh di nagtiwala naman po ako dahil sila pong dalawa ni Kuya ay may pag-uusap at nag-issue na.
Oo, alam mo naman na may pag-uusap sila.
Oo, gano'n nagharap-harap po sila eh.
Okay, so kailan siya pumunta doon sa inyo?
Hindi ko na po ma'am matanda kung anong date.
Pero before June 30.
Basta yan po, nakapag-issue na po ng
Yes, opo. Mga second week po before ng ano.
So mga June 15, mga ganyan.
Mga ganon, 20 or something, ganyan po.
Okay. Alam ba natin kung, kasi nagpanggap, nagsabi siya na pulis siya, di ba?
Yes, opo.
Okay. Alam ba natin kung saang stasyon?
Parang ano ba yung
kaya Bae o Victoria yata.
yun daw, parang sa pagkakarinig ni Kuya Nestor daw, sa Bae or sa
Okay.
Victoria, Victoria.
Victoria, Laguna.
Pero simula nung June, kailan mo huling nakausap si John Gilby Ilaw?
Ano na ma'am, yun nga, yung nagtatanong na ako sa kanya bakit, sabi ko, bakit hindi mo i-issue yung ano, yun na.
Oo. So kailan?
Siguro mga July, mga ano na po, mga July 4, 5, ganun something.
Ganon. Tapos wala na. Hindi mo na narinig.
Wala na. Hindi na po.
Wala na.
Sinasabi niya sa akin, ma'am, ibang account na lang, wag na yan cheque. Nagbigay naman ako sa kanya ng account.
Pero wala pa rin.
Wala pa rin. Hanggang sa wala na.
Okay. Pero wala kayong kasulatan.
Wala po. Kasi sabi ko,
Walang contract to sell, contract to buy, deed of sale.
wala pa po.
Wala.
Kasi inantay ko nga po muna na ma-encash yan.
Wala. At saka hindi naman ikaw rin ang may karapatan na magbenta dahil yung nasa pangalan pa nga ng kuya mo na pumanaw na. Tama?
Yes, opo.
Colonel, magandang hapon po.
Magandang hapon po, ma'am.
Sir, nasa sakop niyo po ba si Patrolman John Gilby Ilaw?
Yes po, ma'am. Wala po akong taong patrolman Ilaw at wala rin po tayong recorded or reported na kahit sinong pulis ng Tanauan na na-involve sa kahit ano pong krimen or kalokohan po.
Okay, tanaw. Okay. Okay, so in other words, if the person itself, hindi po siya pulis dyan sa inyo.
Hindi po, ma'am. At I am very well familiar sa lahat ng pangalan ng aking tauhan po.
Okay, so that... Oo. Okay. Sige. So, salamat po, sir. Kasi mukhang merong nagpapanggap na ang Victoria ba? Ano ba talaga? Tanauan ba? Victoria? O ano ba siya?
Ano po yun eh, parang doon daw siya nakadis dati?
Doon po nakatestino po siya dati. Nung sinasabi po sa atin.
Oo, yun.
Okay.
Kung halimbawa po yung kaso po ay dito nangyari sa amin na sa Tanauan City po, maaari po nga anytime pumunta po sa akin mismo yung ating complainant para po magawa po natin yung kaso po para may file po agad natin sa piskalya po.
Yun na nga. Oo. Oo. Yes. Oo. Ang gagawin po namin ay sasamahan po namin yung mga partido na ito para makapagsampa po sila or mai-report nila yung kaukulan na yung nangyari at saka makapagsimula po kayo ng investigasyon.
Yes. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Opo.
Kasi nagpapanggap na active police eh, di ba?
Yes, ma'am. Opo, ma'am.
Oo.
Sige po, ma'am. At anyway, ma'am, na-note ko naman po, ma'am, yung pangalan ng
Oo. Nagpapanggap.
nagpapanggap na pulis na to, ma'am, at aking ipapa-verify ngayon sa ating mga investigador para po habang hinihintay natin, ma'am, na masamahan po ninyo yung ating mga complainant dito sa aming himpilan, ay meron agad kaming initial na action, ma'am.
Yes. Okay. Sige. Maraming salamat po, sir. Colonel Malinaw, magandang hapon po.
Ma'am, magandang hapon po sa lahat ng inyong tagapakinig po.
Yes. Sir, ire-report po lang namin na mukhang merong nagpapanggap na pulis na sakop dyan sa Batangas. Nagpapakilala po siya as Patrolman John Gilby Ilaw.
Sa initial coordination ni Ms. Rowan, yung stock po ninyo sa akin yesterday or kanina umaga, I immediately ordered na ma-check yung records namin.
Yes. Mm-mm. Mm-hmm.
Totoo nga po, meron pong dating pulis po. For the record, dating pulis po, PO1, opo, PO1 John Gilby Ilaw.
Dating pulis. Okay.
Siya po ay na-dismiss sa PNP service February 6, 2018 sa kasong grave neglect of duty.
Nako. Mm-mm.
Nag-awol po siya, ma'am. Yes, ma'am.
Mm-mm.
So, when he was dismissed last February 2018, ay wala na pong hold ang PNP po sa kanya. Kung base po sa pahayag po ninyo na opo.
Okay. So, 6 years ago. Mm-mm.
Kung meron po siyang ginagawang kalokohan, ay purely civilian na po siya at wala po siyang karapatang magpanggap na pulis po.
Mm-mm. Yes.
Opo.
O, ayan. Ang dami niyang kaso. Kasi bukod doon sa pagnakaw ng mga manok, eh ano pa siya, impersonating an officer of the law. Kasi dismissed na siya.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yung usurpation of authority. Oh, usurpation of authority po.
Oo.
Opo.
Sir, ito, so i-ano na namin ito, i-report na namin ito sa inyo. Actually, doon na po kami sa Tanauan, Batangas, kung saan po nangyari yung pagkuha ng mga manok. Manok ito na pangsabong?
Opo, opo.
Ah, okay. Hindi ito manok na pang...
Hindi po, pangsabong talaga siya.
Okay. Pangsabong talaga siya. Eh, mamahaling mga manok ito.
O, yun nga po, ma'am.
Mga magkano ang halaga nito?
5,000 nga po kada isa yung binibigay kong presyo dun eh.
5,000. Tapos kumuha siya ng 11.
11, opo, 11.
So, 55,000.
Mm.
Ito bang mga manok na ito, makikilala ba natin ito kung ibenta niya sa iba o pare-pareho na lang mga itsura ng manok na yan?
May mga band po kasi yun nga lang, ang mga banded kasi po nila, eh, ang nakakalam lang talaga diyan kung sino yung
Oo. Yung nag-aalaga.
nagpapisa, which is yung kapatid ko.
Colonel Malinaw, maraming maraming salamat po, sir. We will now endorse this to the Tanauan, Batangas PNP po. Tama po ba?
Yes, ma'am. I will closely supervise yung action taken ng Tanauan PNP dyan sa pamumuno ni Lieutenant Colonel Ber Jopia.
Mm-mm. Oo.
At actionan po namin yan, ma'am. Actionan po namin yan at we will assure you na kung anumang mga criminal violation niya ay sasampahan natin siya ng kaukulang reklamo po.
Oo. Oo. Sir, matanong ko lang, pag ganito po ba, mga dismissed na mga PNP personnel or mga officers and whatnot, paano po malalaman ng mga tao na hindi na talaga sila pulis? <laughs> Meron po bang announcement yan na binibigay? May na-ijadyaryo po ba yan? Or paano po ba yon?
Meron pong mga announcement yung ating mga pamunuan dyan, lalong-lalo na ng regional director, ganoon din po sa provincial level na base po sa internal cleansing program ng PNP ay tinatanggal namin yung mga undesirables.
Okay. Mm-mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ngayon po, sa nangyaring ganyan, mas maigi talagang pumunta ang ating mga kababayan sa police station so that they can verify.
Verify, ano? Ma-validate nila.
Opo. Kami naman, ma'am, ay tinatanggap namin lahat ng mga reklamo ng ating mga kababayan at ina-address po natin ng maayos.
Okay. Okay.
Opo.
So, ganun na lang po muna siguro. Itong mga complainants na ito ay sasamahan na po namin at doon na po namin i-endorse kay Lieutenant Colonel Virgilio Jopia na officer in charge ninyo ngayon sa Tanauan, Batangas.
<coughs> Opo, ma'am. Opo, ma'am.
Okay.
Opo, ma'am. We'll attend to the case properly po.
Okay. Oo. Sige, maraming maraming salamat po, Colonel Jacinto Malinaw Jr., ang ating Provincial Director ng Batangas PNP. Roderick, unang-una, hindi mo pangalan yung lupa, di ba?
Hindi po.
Okay, so kailangan meron kang some kind of authority rin para, although hindi naman yata ang lupa ang binibenta mo, yung mga manok.
Oo, yun lang. Yung mga manok tsaka po yung mga facilities lang, yung mga yung kubo, yung mga bahay ng manok, yung lahat po. Lahat na. Hindi lang yung lupa, hindi kasama yung lupa.
Okay. Hindi kasama yung lupa. Okay, even at that, kailangan kasi nakapangalan yan doon sa kapatid mo, di ba?
Oo.
Although siguro kung maayos rin naman, dapat meron ka lang kasulatan na meron kang karapatan na ibenta yung mga yon.
Mm. Actually, yung farm na yun is kaming dalawa talaga nagtayo.
Pero wala sa pangalan mo.
Ah, wala po. Siya lang ko talagang ano diyan.
Okay, para lang klaro kasi baka mamaya may pamilya rin siya na baka magreklamo.
Hmm. Meron po, may anak, may mga anak, pero yung mga anak naman po yun, wala naman din silang ano kasi nga hindi nga, sabi nga pare-parehas nga tayo walang alam diyan sa pagmamanukan kaya benta na natin yan.
Okay. So, yun lang. Para lang na at least secured ka din ba? Na hindi ka, na walang gulo.
Mhm. Kahit naman po yung mga kapatid ko, eh, sabi nga ng mga kapatid ko, actually pinapatigil na nga sa akin yan, eh.
Na walang gulo. Itong dalawang ito, ang dapat ninyong i-report doon sa Tanauan, Batangas Police Station natin.
Mhm.
At ready naman ang tanggapan ni Police Lieutenant Colonel Virgilio Jopia, ang officer in charge, para mabigyang tugon yung kaukulan na investigasyon tungkol dito.
Mhm.
Tsaka tayo, wag niyong ibibigay ang mga manok kahit kanino. <laughs> Pakita muna ng pera muna.
Nagkamali
Labas muna ng pera.
nga po ako, ma'am, gawa po ng checking yun.
Ay, masyado tayo nagtitiwala. Oo.
Kabait naman po, ma'am, kausap eh.
Ay, yun na nga. Mas dapat tayong hindi magtiwala.
<laughs>
Di ba? Parang nanliligaw lang yan eh, di ba, Shari? Oo. Pinapaamo ka, pinapapaniwala ka. Oo. Yung pala, Judas Barabas. <laughs> Ayan. Ayan na. O, parang ang lalim ng hugot ko. <laughs> Diyos ko. So, may mga manok pa naman doon. 11 lang ang nabigay mo, di ba? Ang kinuha niya.
Opo, ma'am. Mhm.
Ba't parang butal, 11? Pinili pa siguro niya yung magaganda.
Yun nga po eh, pili nga po eh, pinili.
Pinili lang maganda.
Ko, talaga naman, oo.
Patrolman dyan. Kung sakasakali, eh, nagte-text pa naman ako sa'yo, kaya nagchat-chat ako sa'yo, kaso sinisin mo lang ako eh. Eh, hindi naman tayo dadaan tayo sa ganito kung sinasagot mo lang ako ng maayos. Eh, yun lang. Pero sana may pag-cooperate ka. Kasi alam mo naman kung bakit ko binebenta yung farm, di ba? Dahil sa mga pangangailangan din ng anak nung kapatid kong namatay.
Okay.
May mga nag-aaral yon na maliliit pa, sinabi ko sa'yo. Kaso ito ginawa mo sa amin, parang lang kami.
Sir, parang hindi yun parang.
Talaga kayo. Naman ang
Kami.
Ay, mamaya natin yun.
magagalit nito eh. Naka-uniform pa kunwari, oh.
Sige sir, kausapin po namin kayo sir and ayun po, from time to time kami po ay kukuha din po ng update kay Lieutenant Colonel Virgilio Jopia and gayon din po of course kay Colonel Jacinto Malino Jr., yung Provincial Director po ng Batangas PNP, sir. At magandang hapon sir, kausapin po namin kayo sa kabilang studio.
Okay po.
Thank you sir, magandang hapon po.